Welcome to another episode of How Will I Fair? We're at hole number four of Apo Golf, 170 yards against the wind. I'm playing this hole against Manoy. The Manoy. What's the nickname of Manoy? What's nickname Sean. Sean. You the <laughs> nickname? Manoy. Oh, sige, sige. On the tee! Let's Banta see how it goes. Banta Ang ganyan ni iyahang outfit firme me o nagpa forms ni para today? Nagpadya mm, forms sa para. Ah, kabalo eh. Sponsor na siya sa Pero ang hapak niya kay Strixon. Dapat imo ang ayon uh, siyang gamit. Okay. Ah, sa badge boy. Okay. <laughs> Camera reduces 10 yards. <laughs> Ayog sundog. Ayog sundog. Ayog sundog. Apay! Yo, wow. Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in. Oh, short day. <laughs> so guys, this is my second shot after na, na behind ko. Kay Samo, kay sila Jeff. Oh, go, uy. 27 yards the pin, hulog na kong 20 siguro. Chocolate ang daan eh. Oh no, short! Bite, bite, bite. 18 feet. Oh! Oh! Must pat, tingnan ko aba. Si na Munay mag... Si budok, dito na siya mag man kay di makita decide kung take ba niya dili dili sing monay manoy monay monay sana monay patro patro bat ba <laughs> noy kung dili nimo na masulod sultiyo na mo sa vlog kung kinsa imong iya gusto ko po siya makita gusto ko po siya mahanap ay gusto ko rin po makita ng kanyang mata gusto ko po makita sa mata niya na sabihin po niya sa akin mahal niya ako Uy. Good, good. Tik, tik, mga... tik. Patro, patro, patro. patro, ah, daw, patro. Sa kuwang bulak. Patro na napod ko. Par. Yee! Shit, si JP. Okay. Okay lang, di lang kailangan magkamang. Harsh man magpakamang uglain tao. I fared well against Manoy. But di na ko siya pakamangon. Kaya di man ko harsh pareha ni Jeff Hong. Jeff Hong naman hard <laughs> to <three. laughs> Thank you.